Hi guys! Welcome back to our channel. Kute here, and isa po akong OFW na nandito ngayon sa Taiwan. And for today's video nga po, sasagutin natin yung mga most common questions na mga gustong mag-apply dito sa Taiwan. So, let's go! Paano nga ba mag-apply dito sa Taiwan? So, may dalawang paraan dyan guys. So, ang pinaka-common po is yung agency. May listahan po ang POEA or yung DMW para sa mga legit agency. Kaya, check nyo guys yung website nila sa description. And yung pangalawa naman po is direct hire. Ito po ay madalang at saka medyo mahigpit yung proseso. So ako hindi ko pa po siya na-experience. Pero meron po akong mga nakikita na mga nagpo-post under po ng POEA company na nagda-direct hire dito po sa Taiwan. Mas safe kung dadaan ka sa licensed agency. May placement fee ba? Ito po ay depende sa employer. Okay, may iba pong employer na walang placement fee at meron naman po na meron. Ano-ano ba yung mga ginastos? So, yung pagkuha nyo po ng requirements is kayo po yung gagastos nyo kasi una sa lahat, sa inyo po yan. Pamasahe, sa inyo po rin yan. Yung medical, kayo po yung magsishoulder niyan. Hanggat nandyan po kayo sa Pilipinas at nagpa-process, kayo po guys ang gagastos niyan. And meron pong mga company na pagdating nyo po dito sa Taiwan, ibinabalik po yung mga nagastos nyo. Pwede nyo naman pong tanungin yung agency nyo kung no placement fee po ba. Commonly po is factoryworker. So mostly guys, factoryworker yung work dito. Electronics and semiconductor factories ang mga yan. Ito po ay pwede sa lalaki at pwede sa babae. And mostly dito guys, yung mga Pinoy is night shift. Ihanda nyo yung katawan nyo sa panggabi. And meron ding mga factory guys na standing. Ibig sabihin, kung 12 hours yung shift mo, 12 hours kang nakatayo. So guys, for the height and weight, ang general guidelines nila guys. So ang minimum height po is 160 cm or 5'3 inches para po sa mga lalaki. And para naman po sa mga babae is 153 cm or 5 flat. Para naman sa weight guys, para po sa mga lalaki, ang maximum weight po is 85 kg. Para po sa mga babae is 65 kg. Para naman po sa age, at least 20 years old to 35 years old. So guys, yung height, weight, and age is nakadepende po yan sa agency. Agency pa rin po yung masusunod kung ano po yung hinahanap nila qualification about dyan. And at least high school graduate ka or senior high school. Pwede din po dito yung fresh graduate ng college. And okay lang po kahit walang work experience. Pero advantage po kung meron kang factoryworker experience or meron kang experience sa kung ano man po yung a-applyan mo.
Paano po pag malabo ang mata? Pwede po ba mag-apply? Pwedeng pwede po. Ito guys, yung grado ko po is 500. Ako personally guys, ang ginagawa ko habang nag-a-apply ako, naka-clear contact lens ako, okay? Hanggang mag-medical, naka-clear contact lens ako. Okay, so nakadepende na po sa inyo kung mag-eyeglasses po kayo habang nag-a-apply. Ako kasi confident ako ng naka-contact lens, okay? And naging okay naman kasi nandito na po ako ngayon sa Taiwan. So guys, next is magkano ba ang sahod dito sa Taiwan? Guys, ang basic salary po dito is nasa around 28,000 per month. So kung i-convert nyo po siya ng peso is nasa 50K. Pero meron pa po yung overtime pay and meron pa rin po siyang night differential kung panggabi ka. Tapos meron din pong mga factory dito, mga company na may additional na bonus. So iba pa po yun. And kung gusto nyo nga po ng breakdown ng sahod dito sa Taiwan as a factoryworker, meron po akong ginawang video about dyan. Lalagay ko na lang po yung link sa description box and check nyo po yun guys. So, paano kung nasa Taiwan na ako and kung gusto kong lumipat ng company? So, dito guys, is hindi ka basta-basta makakalipat ng sarili mo lang. Kailangan mo po kasi ng Certificate of Transferee para makalipat ka sa ibang kumpanya. So, nagbibigay lang po yung company ng certificate pagka end of contract ka na. So, kung ayaw mo dun sa company na pinuntahan mo, wala kang choice guys. Kailangan mo munang ma-end of contract bago ka malipat. And 3 years guys ang kontrata dito sa Taiwan. Kaya ihanda nyo guys or mag-search kayo mabuti guys about sa company na a-applyan nyo habang nandyan pa kayo sa Pilipinas. So, ano nga ba yung exam and paano yung interview? So, guys, yung exam, kung factoryworker guys yung a-applyan mo, ang mostly na exam dyan is MDAS or PEMDAS, tapos abstract. And sa pagkakatanda ko guys, yung sa experience ko, meron silang hearing exam. And guys, don't worry kasi yung mga yon is puro multiple choice. And about naman sa interview guys, English po yung ginagamit ng interviewer. So, depende po sa agency kung may interpreter po sila na magtatagalog or kung ina-allow po nila yon. So, para po sa experience ko is nag-English po ako. So guys, kahit barok-barok yan, okay lang. Basta ipaintindi nyo po sa interviewer kung ano po yung gusto nyong sabihin. And guys, meron po akong link sa description ng mga sample interview questions. So, check nyo po din yun guys. And yan nga guys, yung mga most common questions ng mga gustong mag-apply dito sa Taiwan. And kung may follow-up questions lang po kayo, wag po kayo mahiyang mag-comment and sasagutin po natin yan hanggang sa aking makakaya. So kung nakatulong po ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe nga po para po sa mga upcoming videos pa. So yun guys, see you next video and ingat lagi. Tandaan nyo lang lagi guys, huwag kayong mawala ng pag-asa at kung ayaw, marami ang dahilan. And kung gusto, gagawa't gagawa tayo ng paraan. Always think positive, kaya yan.